Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Welcome back po sa ating channel, ang Farmer Boy TV. So for today's video po, isi-share ko sa inyo yung ating na-receive na plate number na may kasama pa RFID sticker. So finally po, sa loob po ng 5 taon ay dumating na po itong ating plate number. Yung ating pagkakabitan nito is yung TMX Alpha. So again, disclaimer po, yung ating pagkakabitan ay mumurahin lang na motor, hindi katulad po ng ibang nagtuturo kung paano ito ikabit yung RFID na yung kanilang pagkakabitan ay mga NMAX, Aerox, Raider, Sniper. So yung atin is TMX lang po. So yan, yung ating topic is how to install the RFID sticker. So ito po yung ating RFID. So against the light po tayo. So base sa instruction, yung label nito, this label is part of your vehicle identification. It should be positioned horizontally on the lower part of the headlamp. Make sure that the surface is clean and dry and applied label is not contact with metal. So dito po sa sticker, kung napapansin nyo, meron po siyang mga yung parang mga logo po ng LTO. Yan. May agila. So dito po yung ating plate number. So ito po yung parang RFID antenna ng ating plate number. Then dito po may ano siya, yung parang borderline na dot. So pwede natin siyang tupiin, no? Ganyan. Alright mga idol. Dito po sa gitna may parang borderline siya na dotted. Then dito po sa gitna din, dito sa ibabaw, meron din siya mga idol. Yan na, dotted. So pag nagkamali tayo, hindi tayo basta-basta tatanggalin na natin tapos idikit dito. Kasi pag nagkamali po tayo dito, magka-bubbles po yung ating ano, yung ating sticker, no? Pangit pong tingnan. So base sa na-research ko mga idol, itutupi lang pala siya mga idol. So dito natin iharap. Ayan, itong Gitna. So tutupiin natin. Ayan. Tapos ipupush natin siya mga idol ng dahan-dahan. Ayan. Yan o. Parang may ano na siya. Ayan. So i-ano siya sa may pangalawang borderline, iharap natin. So yan. So dito yun natin siya. Tapos yung sa ilalim ay itutupi na rin natin siya mga idol. Itutupi natin siya. Tapos saka natin ididikit. Ayan o. Dapat hindi po siya magka-bubbles mga idol. So dito naman, hindi naman po siya nagka-bubbles. Ayan. Ayan. Alright. So pagkatapos nyong madikit nyong nasa itaas, so dandahan lang natin na i-push, no, para lalong dumikit, para wala po siyang bubbles. So dito naman sa part nito ay wala naman. Ayan, oh. So sunod is dito naman sa ibaba, tatanggalin natin. So ang gagawin natin dyan ay dito sa gilid, hihilahin lang natin mga idol. Yan. Yun. Tapos dandahan lang. Ayan. Yun na. Yan na. Kasi pag hindi natin siya ginawa ng ganun, yung mga logo kasi niya, may mga letters yan. Pag nagkamali tayo, magbaliktad siya. Hindi siya maayon dito sa ating plate number. So, katulad ng ganyan, no. So, against the light. So, ayan na. Ganyan na kadali, no. So, make sure lang na hindi siya magka-bubbles. Yun. Okay na. So, ito na guys, yung ating pagdidikitan. So, matagal na itong hindi nagamit. 3 years na.
So yan guys, ito yung ating pagdidikitan. TMX Alpha, matagal na to pero yung engine nito ay okay pa, kondisyon pa. So napakatagal na to dahil yung ating plate number ay 5 taon bago pa dumating. Alright, so bago natin idikit itong sticker, make sure na nalinis na natin to. So upon instruction, lower part of the lamp na. Yan o. Lower part of the headlamp dito. So 3 cm galing sa taas. Dito naman, hindi natin ito masukat kasi maliit lang yung headlamp. So dito na lang. So hindi naman siya abala sa ilaw kasi transparent naman yung itong RFID sticker. Then dito yung QR code niya. So yung ating headlight sa TMX is nasa gitna lang. So yan, didikit na natin to. So make sure na hindi siya madumi, no? So push nyo lang. Yan. Push natin pa taas. Then push gilid, gilid.
Hey, Papa! There's a caramel inside.
Yan.
Hey, Papa! Papa!
Yun na. So yan na guys, yung ating idinikit. So mas mainam po na mag-research po kayo bago nyo sundan itong guides na to para wala pong sisihan, no? <laughs> So yan, dito po nagtatapos yung ating video. Salamat po. Thank you for watching. Bye bye.